Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 1, 2023, Biyernes ng ika-34 na huling linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Daniel, chapter 7, verses 2 to 14. Akong si Daniel ay nakakita ng isang malaking dagat na binabayo ng malakas na hangin, kabi-kabila. Mula sa dagat ay may lumitaw na apat na iba't ibang dambuhala. Ang una ay parang leon, ngunit may pakpak ng agila. Nabunot ang mga pakpak nito. Umangat ito sa lupa at tumayong tila tao. Binigyan ito ng isipan ng tao. Ang ikalawa naman ay mukhang oso. Ang dalawang paa lamang nito sa huli ang inilalakad at may kagat pang tatlong tadyang. May tinig na nag-utos dito, "Sige, magpakasawa ka sa karne." Ang ikatlo ay kawangis ng leopardo. Ito'y may apat na pakpak sa likod, apat ang ulo at binigyan ng kapangyarihan. Pagkaraan, nakita ko ang ikaapat na hayop. Nakatatakot itong tingnan at mukhang napakalakas. Bakal ang ngipin nito at tanso naman ang mga panga. Niluluray ng bibig nito ang anumang makagat at tinatadyakan ang matira doon. Kaiba ito sa tatlong nauna pagkat ito'y may 10 sungay. Pinagmasdan kong mabuti ang mga sungay at nakita kong may tumutubo pang isa. Ang tatlong sungay ay nabunot upang magkaroon ng puwang ang sungay na tumutubo. Ito ay tulad ng tao. May mga mata at bibig. Nakapangingilabot ang sinasabi nito. Habang ako'y nakatingin, may naglagay ng mga trono. Naupo sa isa sa mga ito ang isang nabubuhay magpakailanman. Kumikinang sa kaputian ang kanyang kasuotan at parang lantay na lana ang kanyang buhok. Ang trono niya'y nagniningning. Ang mga gulong nito ay apoy na nagliliyab. Waring agos ng tubig ang apoy na bumubuga mula sa trono.
Ang naglilingkod sa kanya ay 1,000,000, bukod pa sa milyon-milyong nakaantabay. Humanda na siya sa paggawad ng hatol at binuksan ang mga aklat. Dahil sa kakilakilabot ng mga bagay na sinasabi ng sungay, naaakit akong manood hanggang sa mapatay ang ikaapat na hayop at ihagis sa apoy. Yaong ibang hayop ay inalisan ng kapangyarihan, ngunit pinananatiling buhay ng kaunti pang panahon. Patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian. Siya ay paglilingkuran ng lahat ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at wini-welcome natin ang buwan ng Disyembre. Unang araw po ng Disyembre at alam nyo naman, pagtungtong ng Disyembre ay napakabilis na po ng araw, no, ng mga susunod. Talagang tayo po ay makakaramdam na ng presensya o diwa ng Kapaskuhan. Pero bago po yan, siyempre tayo pa rin ay nasa sa liturhiya po ng ating simbahan ay nasa dalawang huling araw na po tayo bago po magtapos ang liturhiyang pangkalendaryo ng ating simbahan. At dito, ipinapaalala sa atin sa pamamagitan ng aklat ni Propeta Daniel ang kanya pong pangitain na kung saan ay merong isa na nabubuhay magpakailanman at darating yung isa pa, no? Yung sabi nga dito, bumababa at no, ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap, bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman at siya po ay binigyan ng kapamahalaan, karangalan at kaharian. Na marahil na hindi man ako well-versed o sabihin natin maalam tungkol dito sa propesiyang ito ni Daniel, pero ang madalas lang, no, na maiuugnay natin, siyempre itong mga hayop na naririto na binabanggit, ito yung mga lumaban sa Diyos, no? Yung mga nag-aklas, ito yung mga kampo ng demonyo na itinapon doon sa walang hanggang apoy, no? At doon po sila nananatili dahil hindi po magtatagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan at hindi magtatagumpay ang demonyo sa kapangyarihan ng Diyos. At dito po, yung mga pangitain na pagdating ng araw ay talagang makikita natin ng harapan ang mukha ng Diyos kung tayo po ay mananatiling tapat sa Kanya hanggang sa wakas, no? At tanging si Kristo din ang binibigyan ng kapangyarihan, karangalan at kaharian para humatol sa atin isang araw, no, sa atin pong pakikipagtagpo sa Diyos. Kaya sana po bago pumasok ang panimula, no, ng kalendaryo natin na sinisimulan sa panahon ng Adbyento, masuri natin muli ang ating mga sarili sa kung ano ba ang ating nagawa o ang mga hindi nagawa nitong nakalipas na taon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.